Hi, mi! Welcome sa aking first impression! Ayan mga mi, kung i-rate ko tong pants na to, 10 over 10. Yan. Nasa dark blue ang kanyang color. Ang tela niya ay hindi siya manipis. Saktong-sakto lang sa slacks. Tapos, pwede dito naka-sneakers mi. Ay, bongga. Oh, papabili yata ako ng sneakers nito. Bongga. Tapos, ayan o, komportable siya sa balat. Di siya mainit sa balat. Hindi din siya ganun ka hapit na hapit, di ba? Tapos, ayan. Garter din siya, de garter. Kaya, pag lumaki na bewang ng anak natin, eh, pwede pa rin. May sakto lang kanyang pocket, kaya lang hindi siya ganun kalalim. But you know, it works. So, ano pang hinihintay niyo mga mi? Bumili na kayo. Bongga siya. Get yours now. Nasa yellow basket or andyan sa comment. Eh, check out na yan, mi. Panalo ite. Yun lang.